Rhodora! Pagbuksan mo na ako. Rhodora, kahit kailan hindi talaga ako nagduda na hindi kita kapatid, kapatid kita eh. Ginawa ko lang naman yun para tumigil si Ima. Sige na, pagbuksan mo na ako, Rhodora. Rhodora, sorry kung nasaktan kita. Hindi ko naman sinasadya yun eh. Gusto ko lang naman matahimik ang lahat.
Traydor ka. Hindi mo ako maloloko. Hindi mo ako maloloko dahil mas traydor ako sa'yo.
Ang sinasabi ko lang.
Eh, yung sinasabi niyo ngang yan, yan ang nakakasira sa pamilya namin eh. Magmalasakit naman sana kayo, matuto kayo makisama. Hindi yung ganyan ang ganyan. Ngayon, kung hindi niyo ho magagawa, mas mabuti pa umalis na lang ho kayo.
Derek, Derek, tama na. Tama na. Ima, parang awa na naman. Nagmamakaawa na ako sa inyo. Nakita niyo na naman. Mali mga hinala ninyo.
Rhodora, patawarin mo na ako. Ginawa ko lang naman yun para tumigil na si Ima. Mabuti ang intensyon ko, maniwala ka sa akin. Ginawa ko yun para tumigil na siya at hindi ka niya napagdudahan.
Isa lang naman ang hinihiling namin sa inyo eh. Bigyan niyo ng pagkakataon si Rhodora. Bigyan niyo na ng pagkakataong mabuo ang pamilyang to. Ima, please. Kasama rin naman kayo dito eh.
Ima, katulad namin, magulang din naman ho kayo. Sana naintindihan niyo kami. Sana ipangako ninyo na titigilan niyo na si Rhodora.
Huwag ka mag-alala. Naiintindihan ko. Naiintindihan ko kung ano nasa loob mo. Gusto ko lang manahimik ka. Manahimik tayong lahat.